Sa mga balita naman sa labas ng bansa, inamin ng United Nations na posibleng abutin ng ilang dekada para mabura ang mga bakas ng digmaan ng Israeli Defense Forces at grupong Hamas. Daan-daang milyong dolyar din daw ang kailangang gastusin para mawala ang anumang bahid ng gera. Yan daw ay para matiyak na walang maiiwang bomba o pampasabog sa mga gusaling pinabagsak ng magkabilang panig. Ayon sa UN Mine Action Service, aabot sa 37 toneladang war debris ang nagkalat sa teritoryo ng Gaza Strip. Mas marami po yan kumpara sa pinsala mula sa umiiral pa ring gera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Higit 34,000 Palestinong sibilyan ang patay sa digmaan ng dalawang puwersa sa Gaza.
Nauwi po naman sa girian ng Labor Day protest sa Chile. Pinagbabato at sinunog ng mga demonstrador ang sasakyan ng mga pulis. Binomba sila ng tear gas at tubig ng mga otoridad. Nananawagan po mga raliyista ng dagdag sweldo at pagpapaganda ng healthcare system sa kanilang bansa.
Nagkasakitan at nagkagirian ng isang grupo at mga taga-suporta ng Palestine sa University of California sa Amerika. Winasak ng grupo ang itinayong barikada ng mga supporter ng mga Palestino, kabilang ang mga estudyante sa UCLA sa mga unibersidad sa Estados Unidos na kumukundena sa patuloy na pambobomba ng Israeli Defense Forces sa Gaza Strip.
Patuloy po naman ang retrieval operation sa Kenya kasunod po ng pamiminsala ng isang mudslide. Natagpuan ang ilang residente na suot ang mga damit na nawawala at ang mga natagpuan pa ng ilang residente ang suot na damit ng mga nawawala nilang mga kaanak. Sa ngayon po'y dalawa pa lamang na mga labi ang na-recover ng Kenyan Red Cross. Umaabot na sa 48 ang bilang ng mga namatay sa naturang kalamidad sa Central Kenya.
Samantala, 8 ang kumpirmadong patay habang 21 nawawala matapos ang matinding pag-ulan sa Rio de Grande Sul sa Brazil. Lubog pa rin sa baha ang malaking bahagi ng rehiyon. Umaapaw na rin ang mga ilog doon. Aabot naman sa 1,400 individual ang inilikas ng mga otoridad.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.